Hi everyone! Welcome back dito sa ating garden and welcome back po muli dito sa ating channel. Yun, nauna ang garden bago ang channel. Ayan, itong ating net guys. Kung tandaan nyo, last week na nating upload or last Saturday, ito ay gawa na. Naitahi na to ng aking anak dito sa taas. Pero lumakas ulit ang ulan dito sa amin. Yan, nahati na ulit siya. Mahuna yung net na na-order natin, mahuna. Ang kagandahan nga lang ay doon siya sa gilid nahaha. Kaya yan, hahayaan muna natin yan pansamantala na wala pa tayong naiipalit dito sa ating net na yan. Pero hindi ulit guys yun ang topic natin. Nakita ko lang kasi kitang-kita dito sa ating video. Kaya naalala ko na naman ulit. Pero hindi yan guys ang topic natin for today's video. Ang topic natin ay, kung makikita nyo, nagte-trending itong plants na to. Itong halaman na to, trending na trending ulit siya ngayon. Nagtrending na siya before, pero yun nga, ngayon, talagang sumisikat ulit siya. Hindi ko lang alam kung sino yung nagpasikat ulit nitong halaman na to. Kasi may napanood ako at talagang nagsunod-sunod na dun sa aking page or dun sa aking FB page yung tungkol dito sa halaman na to. Ito guys ay matagal ko nang nabili. 1 year nang mahigit na ito ay nasa sa aking pangangalaga. Nabili ko to ng sobrang liit pa. Pero bago po ako madaming sabihin tungkol dito sa plants na to ay ipapakita ko muna siya sa inyo ngayon. Ipapakita ko muna guys. And alam nyo ba na siya ay dito lang nakalagay. Diyan sa gilid na yan ng aming bahay. Diyan lang siya nakalagay. Yan, ipapakita ko sa inyo guys. And ito nga guys yung gilid ng ating bahay. At dito lang siya nakalagay. Ayan. Ang ating whale fin na Sansevieria. At ang ID talaga nito ay Sansevieria masoniana. Yun ang ID niya. Pero kilala ito ng iba ng whale fin. And now, kilala siya bilang Millionaires Snake Plant. Yan. Ganyan guys ang itsura ng ating Millionaires Snake Plant. Yan. And sabi ko nga kanina, na-acquire ko ito dati ng uupo tayo. <laughs> Nangangalay akong umukod. Na-acquire ko to ng more than a year na at parang 100 or 50 pesos or 150 na ito lang ang dahon niya. Itong nasa ilalim na to. Isang plant lang siya or isang Dahon lang, 400, 100 ata, or check ko kung anong talagang presyo. Pero yun nga, ito talaga dati ay sobrang mahal. Sobrang mahal nitong ating Masoniana or whale fin, or ngayon nga ay mas kilala bilang Millionaires Plant. Ayan, nakita ko lang at sabi ko nga, hindi din nga ako nagsisisi na talagang nagkaroon tayo ng mga plants nung kasagsagan ng pandemic kasi kahit papaano naman tayo ay kumbaga naaliw doon sa plants na ating binili nung kasagsagan ng pandemic. And sadya naman nga po tayo na mahilig talaga na maghalaman. Kaya kumbaga hindi po ako nagsisisi na na-acquire ko itong mga plants na to. And ngayon nga, look, bumabalik uli siya. Nagiging uso siya. Mura na yung bili ko before kasi nung ma-acquire ko siya ay parang medyo patapos na ang pandemic. I think first part ng 2023 or late part ng 2022 ko siya na-acquire. So kumbaga, hindi talaga siya nung kasagsagan ng pandemic. Parang nung kasagsagan ng pandemic, itong whale fin, ang isang dahon na ganito kalaki ay 1,000 ang presyo. 1,000. Pero ngayon, since siya nga ay nagtitrending ulit, parang ang isang dahon na ganito ay, kung hindi ako nagkakamali, nasa 150, 180 ang presyohan nitong ating whale fin or Millionaires Snake Plant. Nahihirapan ako guys na magsalita <laughs> nakaupo at nakayukod. Dadalhin na natin ito dun sa ating table at doon ko pa kayo bibigyan ng karagdagang tips or karagdagang idea sa pag-aalaga nitong ating mga Millionaires Snake Plant. So ito guys yung ating Millionaires na snake plant, and dinala na nga natin dito sa ating table kasi nahihirapan talaga ako na umungkot or magsalita ng nakaungkot. Yung alam niyo ba yung tayong nakaungkot, yung walang inuupan, kaya hirap na hirap ako. Kaya sabi ko dadalhin ko na dito at para mas maalwan ako na makapag-explain <laughs> or makapagpaliwanag sa inyo. So ito na guys yung ating Millionaires Snake Plant, and sabi ko nga po sa inyo, ito ay nagtrending ngayon. Sobrang trending na trending itong plants na yon. And yun yung reason kung bakit hindi ako nagsisisi na yung mga halaman ko dati ay inacquire ko nung panahon na kasagsagan ng pandemic or nung mga time na talagang mahal pa sila. Kasi sadya ako mahilig sa halaman. And at the same time, alam ko na ang halaman talaga ay babalik at babalik. Kumbaga, trending at magte-trending ulit yung mga plants na to, magiging uso at magiging uso uli itong mga halaman na to. Kaya okay lang kasi kumbaga napauna na tayo na may mga halaman na ganito. Kumbaga yung iba mag-a-acquire pa lang, tayo meron na. Kaya talaga hindi tayo nagsisisi na nagkaroon tayo or bumili tayo ng mahal na mga halaman kasi talaga namang mahilig nga po tayo na Maghalaman. Parang tanda ko, grade 6 pa lang ako or grade 5, talaga ako na yung sa pamilya namin, ako na yung mahilig maghalaman, ako na yung mahilig na magtanim. And yun nga, hindi ko alam, sadya sigurong tayo ay green thumb or sadya tayong may ika nga ay may hilig sa halaman or sadyang love natin ang paghahalaman. Hindi ko alam kung bakit gano'n na naman ang ating ano. Medyo kulimlim na naman eh. Hindi ko alam kung malabo ako sa inyo <laughs> ang aking camera. Pero sige lang, continuous lang tayo kasi talaga yung ating camera na ginagamit eh hindi pa ganun kaganda. Kaya pagpasensyahan nyo muna, pansamantala ay pagtiyaga-tiyagaan nyo muna yung mga videos natin na puproduce at later on, have faith lang ay magkakaroon din tayo ng magandang camera. Ayun. <laughs> So, yun nga, mabalik tayo dito. So, kung mapapansin nyo, ang hugis ng dahon nila ay talagang bilog or sa pabilog. Yung iba kasing mga Sansevieria natin ay pahaba. Ito talaga, malapad siya na pabilog ang dahon nitong ating Millionaires Snake Plant. According sa Feng Shui, ay maganda ito, lalong-lalo na pagdating guys sa pera. Pagdating sa pera, humahatak talaga ito ng positive attraction. Kaya yung iba talaga or yung mga Chinese talaga naniniwala dito sa plants na to. Pero guys ha, disclaimer lang po, hindi ko po sinasabi na itong plants na to ang kumbaga ay gagawa ng pera para sa inyo. Kasi kahit po kayo ay may gantong halaman at hindi naman po kayo nagtatrabaho, hindi kayo nagsisipag, hindi kayo nagpapagod, or hindi talaga kayo gumagawa ng paraan na ika nga ay umasenso or umangat ng kaunti ang inyong buhay, eh kahit pa ho ang buong bahay nyo ay puno ng gantong halaman, eh hindi po talaga tayo aasenso. So ang sinasabi ko lang po ay kumbaga may swerte ito na hatid. And sa kagaya ko po na talaga namang naghahalaman na, kumbaga talaga ako'y mahilig nga sa halaman, eh why not naman itong gantong klase ng halaman ang bilhin natin. Maganda na silang tingnan and at the same time nga ay may hatid pa na swerte. So kung maghahalaman din lang tayo, doon na tayo sa may hatid na swerte. Yun. Pero sabi ko nga sa inyo, wag nyo guys iaasa dito sa halaman ang pag-asenso nyo lang ay kung dito nyo lang iaasa ay no, no, no. Ayun. So ito, positive nga po ang hatid nito pagdating sa pera kasi nga yung pabilog niya na hugis, palapad at pabilog na hugis. And ganun din, yung patilos na hugis niyan dyan ay nagsisimbolo naman ng protection. Para kasi din siyang sword na may tilo sa dulo, kaya siya ay nagse-serve din na protection sa inyo.
And itong kulay naman niya na medyo ma-green, ma-dark green ay consider din guys na pera. Yung pagiging hardy or matigas na dahon niya, sumisimbolo naman ito ng growth or progression or mabilis na pag-asenso. So yun guys, kaya ito talaga, according talaga sa Feng Shui at sa mga Intsik, ito talaga Millionaires Plant ay naghahatid ng swerte. So napakaganda niya na ilagay sa inyong mga tahanan, lalo na sa pinakaharapan ng inyong bahay or sa silangang part ng inyong bahay. Ganon din guys, napakaganda nito na ilagay doon sa inyong mga opisina or doon sa inyong mga business.